Mm, mm, mm.
Ting oh, tignan nyo mga ka-experience, oh.
Kikipag-agawan ka.
Oh, bagong luto pa yung mga pagkain niyan. May sariling ulam. May sariling kanin, ayan, oh.
Uy, nagmamadali.
Tignan mo, oh.
Maghintay.
Ito nga, ito nga pala guys yung nanay ni.
Kahit mainit.
Oh, oh, pinaghahandaan na sila.
Di ba pwedeng amo?
<laughs>
Nanay.
Oh, pinaghahanda, pinagluto sila ng na <laughs> pinagluto sila ng nanay niya, oh. Oh.
Sandali lang.
Oh.
Ah, madali kayo.
Oh, di ba?
Mainit pa. Binabanatan nyo na.
Kahapon pinakain ko na yan ng kanin, pinagtabi, di ba? Kanin saka yung cat food.
Sobrang gutom nyo na.
Pero mas pinili nilang, pinili ni Phildo yata yun eh. Mas pinili niyang kainin yung ano, kanin.
Sasawa nga sila sa cat food. Baka yun ang nagpapalapot ng dumi nila.
Oo. Ayan, sa mga aso naman yun. Dapat lechon manok ma.
Hmm.
Mag, <laughs> mag-request ka, mag-request kayo, Phildo, Sagaro. Mag-request kayo ng ano, inasal.
Hmm, tira ako ng isda.
Hmm. Wala, ma- mahal daw ang isda ngayon. Nalulunod. Kaya mag-request, mag-request kayo ng ano, lechon.
Lunod sila na.
Hmm. Ayan, sige, kain lang kayo at may shooting pa kayo bukas ha.
Kaya kapaghintay dun sa pwesto nyo ah.